Alright. Alis tayo mga bossing. May lakad tayo. Deliver tayo ng t-shirt. Polo shirt pala. Order ni Ma'am Chimney. Sana gumagana yung audio ko. Mic test, mic test. Ririnig niyo po ba? Ginabi na ako. 9:31 na. Ngayon pa lang ako natapos. Kanina ko lang kasi pinrint eh. Pag uwi ko galing ng school. Tapos ako lang di mag-isa. Ayun, ginabi tayo. Bukod sa pagtuturo, meron akong mga kaunting racket-racket. <laughs> Nagpiprint ako ng t-shirt mga sir. Sublimation, mga vinyl para sa t-shirt. Extra hassle ko. Alright, so shout out pala kay Ma'am Chimney. Isa siya sa mga madalas magpagawa sa akin ng mga polo shirt, mga t-shirt, magpa-print. Si Ma'am Chimney. Gagamitin nila ito bukas sa MAPE. Para meron silang program ata. MAPE Day. Hindi ko alam. Tapos pagkatapos natin i-deliver, stop over tayo dito sa may 7-Eleven. Meron kasing bagong bukas dito ng 7-Eleven eh. Actually hindi siya bagong bukas. Medyo 2 buwan na. Alright. Ang init no mga bossing. Medyo gabi na pero malinsangan ang panahon. Lalo na pag umaga. Ngayong araw daw, kaninang tanghali sa Cavite, pinakamainit. Umabot ng 48 degrees Celsius, no? Parang kinukumbulsyon, sobra pa. 48, walang iya, ayan. Ang init mo nun. Kaya maraming eskwelahan nagkaroon ng asynchronous class dahil nga sa mainit na panahon. Okay, malapit na tayo. Sa unahan na lang yung kala Ma'am Chimney. Chat muna natin si Ma'am. Hindi niyo ba nababasa? Tawagan natin. Hello, ma'am. Yes, ma'am. Okay, let's go. Thank you, Ma'am Chimney, sa ulitin. Ngayon, daan tayo sa 7-Eleven. Pa-chill muna tayo ng kaunti.
Sana bukas yung 7-Eleven. Balang araw masusulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa. Magtatayo ko ng 7-Eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista. Alright. Sir, tagpila ang gamay na iced coffee, sir?
Wala mi baso nga gamay available karon kana ra.
Ah, tagpila pod ni.
55.
Tako araw po kayo. <laughs> Kani sir, kani.
Na may kape diya, sir. Medium ra pod ang baso.
Ah, kani. Kani ka sir, pwede ka na dito?
Dili kay sa kape ra man niya, sir.
Hindi tayo nito. Yan na lang.
Atong birahon, sir.
Ah, mabila tayo. <laughs>
Slide, sir.
Yeah. Ay, salamat Panginoon. Uwi na tayo.